Alam mo ba na ang lahi ng Pilipino ay isa sa pinaka-complex, pinaka-ancient at pinaka-misteryosong genetic mixtures sa buong mundo? Akala ng mga siyentipiko noon, simple lang ang pinagmulan natin. Isang migration, isang kwento, isang direksyon. Pero ngayon, pinabulaanan ng modern genetic science ang lumang history textbooks.
Because when scientists looked deeper into the Filipino D N A, may natuklasan silang hindi nila inexpect, mga lihim na itinago ng ating dugo sa loob ng libo-libong taon. Sa video na ito, aalamin natin kung bakit nga ba ang lahi ng Pilipino ang pinakamisteryoso sa buong mundo. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started.
Ang simula, hindi sa kaharian, hindi sa alamat, kundi sa kuweba. Hindi nagsimula sa mga datu o sa mga barkong naglalayag ang kwento natin. Nagsimula ito sa loob ng madidilim na yungib kung saan nakatago ang mga buto ng mga taong nabuhay ng kasingtanda na halos ng panahon mismo. Noong two thousand seven, sa matatarik na bangin ng Callao Cave sa Luzon, nakakita ang mga archaeologist ng maliit na buto ng paa na nakapagpabago sa buong kwento ng Southeast Asia.
Ang tawag sa species, Homo luzonensis. Isang bagong branch sa human family tree. Maliit, magaan, at may kakaibang hugis ang mga daliri. Parang nilikha para umakyat sa puno at mabuhay sa matatarik na bundok.
At hindi sila nag-iisa. Sa Palawan, andon ang mga labi ng Tabon Man na tinatayang thirty thousand years old na. Proof na sobrang tagal ng may tao sa Pilipinas bago pa ang kahit anong recorded history.
Pero alam mo ang mas wild dito, mga kabida? May iba pang na-discover ang mga scientists sa D N A ng modern Filipinos. Isang lahing matagal nang nawala, extinct, pero nasa dugo pa rin natin.
Ang multo ng hinaharap, the Denisovan D N A. Kung may Neanderthal ang Europe, may Denisovans naman ang Asia. And guess what? Ang mga Pinoy, lalo na ang mga Aeta, Agta, at Ayta, ang isa sa may pinakamatataas na Denisovan ancestry sa buong mundo. Mas matataas pa sa Australia, Papua New Guinea o Tibet. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin ay naka-interact, nagkaanak, naghalo ang lahi ng mga ninuno natin sa isang ancient human species na halos wala ng fossil na makita sa buong Asia, pero nasa dugo natin ang kanilang kwento.
May deep repeated interactions between the earliest Filipinos and these ancient humans. That's how old and how special Filipino ancestry is.
Sa ibang bansa, Denisovan genes helped with high-altitude survival, like in Tibet. Sa Pilipinas naman ay iba ang challenge: bagyo, humidity, sakit at terrain. And yet, nag-survive tayo for tens of thousands of years.
Partly because our ancestors carried genes from a species so ancient na halos hindi na kilala ng modern science. Denisovans helped us adapt, helped us survive, helped shape the Filipino we see today. We are literally carrying the D N A of a lost human species. Mind-blowing, di ba?
Buhay ng unang Pilipino, mangangaso, manlalayag, survivor.
Ang unang tao sa Pilipinas ay hunter-gatherers, naglalakad sa rainforest, nangingisda sa ilog at umaakyat sa bundok na para bang natural playground nila ito. Naghahunt sila ng usa, baboy ramo, at mga hayop na extinct na ngayon. Sinasabing natagpuan sa mga kuweba at bundok ang mga ruins ng shells na pinaniniwalaang mga ancient leftovers ng hapunan ng mga tao sa Pilipinas.
But remember, ang Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang isla. Hindi ito kailanman naging isang malaking isla lang. Kahit nung panahon ng Ice Age, marami pa ring malalalim na trench sa ating bansa na hindi pwedeng tawirin ng basta-basta. Anong ibig sabihin nito? That means ang unang mga Pilipino ay ilan din sa pinakaunang seafarer sa mundo. Bago pa ang mga barko, tumatawid na sila from island to island gamit ang sariling kakayahan nila.
Kaya hanggang ngayon, may one hundred eighty plus languages tayo mga Pilipino. Ganyang katindi ang isolation at diversity ng early Philippines. Pagdating ng bagong lahi, ang Austronesians, A K A Vikings of the Pacific. Mga four thousand years ago, may mga dumating na bagong tao sa Pilipinas. Hindi lang sila basta nomads. Meron silang mga bitbit na palay, taro, prutas, baboy, teknolohiya na mas advanced noong panahong yun at mga wikang magiging pinakamalawak sa buong mundo. Sila ang mga Austronesians na galing sa Taiwan. Ang kanilang mga bangka ay tinatawag na outrigger canoes. Literal na nag-redefine ng seafaring sa Pilipinas. Sa kanila din nanggaling ang skills sa rice agriculture, pottery, at jade ornaments.
Pero ang maganda dun, hindi nila sinira o itinakwil ang mga kaalaman ng naunang mga Pilipino. They mixed it through intermarriage, trading, or culture exchange. Kaya lahat tayong mga Pilipino ngayon ay nanggaling sa deep hunter-gatherer ancestry at Austronesian ancestry.
Ang mix na ito ang naging default setting ng Filipino identity.
Forgotten Migrations, Micronesians, Polynesians, at Pacific Links.
Akala ng iba, Pacific voyaging equals Polynesian lang. Nope. May traces sa D N A ng ilang Pilipino na connected all the way to Samoa, Hawaii, at iba pang Pacific Islands. Meaning, hindi lang tayo naabot ng Pacific people, kundi nagka-exchange pa tayo. Goods, stories, bloodlines, way before maps existed. The traders, Chinese, Indian, Arab, at ang mga relasyon na hindi isinulat sa history books.
Bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bansa, ang Pilipinas ay kilala na bilang Asia's Little Marketplace. Chinese ceramics, Indian beads, Arab trade routes, lahat yan ay dumaan sa mga isla ng Pilipinas. At hindi lang yan basta trade. Minsan, may kasama ding love stories, marriage, and permanent settlements. Kaya kahit subtle ang genetic traces, nandun sila, waiting to be discovered.
At kung susuriin pa natin ang kasaysayan, mga kabida, mapapansin mo kung gaano ka-plugged in ang Pilipinas sa buong mundo kahit wala pang internet, G P S o mapa. Sa loob ng libo-libong taon, naging meeting place sa mga isla natin ng kung sino-sinong tao. Chinese merchants na nagdala ng mga porselana, Indian traders na nag-iwan ng mga konsepto sa wika at relihiyon, at mga Arabong naglakbay sa Mindanao bago pa dumating ang mga Kastila.
Hindi ito simpleng dumaan lang sila. Marami sa kanila ay nag-asawa ng mga lokal, nagkapamilya, at naghalo ang kanilang dugo sa ating sariling kasaysayan. Kaya kahit minsan hindi ito nabanggit sa history books, the D N A remembers what the records forgot. Andun pa rin ang mga subtle genetic traces na patunay na matagal nang konektado ang Pilipinas sa mas malawak na mundo. Long before colonizers even knew these islands existed.
Spain, Mexico, at ang pagbabago ng mukha ng mga Pilipino.
Noong fifteen sixty-five, dumating ang mga barkong Kastila sa ating bansa. Ngunit hindi na ito para sa simpleng trading, kundi conquest na. Kasabay nito ay ang pagbabago ng Pilipinas dahil sa Kristyanismo, galleon trade, Mexican soldiers, Spanish settlers, mga bagong apelyido, kultura at bloodlines. Dahil dito, nagkaroon na ng mestizo communities, Filipino plus Spanish plus Chinese plus Mexican plus local tribes. Pero alam nyo ba kung ano ang nakakamangha? Hindi lahat ng ating mga ninuno ay nasakop ng mga dayuhang ito.
The Unbroken Tribes. Mga taong taglay ang pinakamatandang dugo sa Pilipinas.
Pero syempre, mga kabida, hindi matatapos ang kwento kung hindi natin pag-uusapan ang mga Pilipinong hindi kailanman nasakop ng kahit anong dayuhan. Habang nagbabago ang Maynila dahil sa Kastila at Mexico, may mga tribo sa Cordillera, Mindoro, Palawan at Mindanao na nananatili sa kanilang sariling kultura. Pinoprotektahan ang mga tradisyon na mas luma pa kaysa kahit anong sibilisasyon.
Ang mga Ifugao na nag-ukit ng hagdan-hagdang palayan, ang mga Kalinga Warriors, mga Lumad Tribes ng Mindanao at ang mga Aeta ng Luzon. Sila ang patuloy na nag-iingat ng pinakamatandang dugo ng ating lahi. At dahil hindi sila nalubog sa kolonisasyon, nai-preserve nila ang mga pinakamahalagang genetic signatures ng buong mundo, mula sa Austronesian waves hanggang sa mas sinaunang hunter-gatherer D N A, kasama na ang extremely rare na Denisovan ancestry. Para silang living portal sa nakaraan, mga buhay na alaala ng kung sino tayo bago pa tayo tawaging mga Pilipino.
So mga kabida, ano nga ba ang mga Pilipino? Hindi tayo galing sa iisang lahi, hindi rin sa iisang migration. Hindi tayo one origin, one tribe, or even have one ancestor. Ang mga Pilipino ay hunter-gatherer, Austronesian voyagers with Pacific connections, Chinese traders, Indian merchants, Arab sailors with Spanish and Mexican bloods. Hindi lang yan, we also have the Denisovan inheritance and fifty thousand plus years of survival.
We are not one story. We are all stories woven together. A living tapestry, a human mosaic, a people built from memory, struggle, love, collision, and survival. Pero ito ang pinakamahalaga, mga kabida. Ang kwento ng mga Pilipino ay hindi pa tapos. Bawat henerasyon ay may bagong hibla na idinadagdag sa ating kasaysayan. Mula sa mga O F Ws na nagmamahal at nagsasakripisyo, hanggang sa mga migrante na dala-dala ang kultura ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. Mayroon ding mga anak na lumalaki ngayon na may dugong Pinoy pero may halo ng Europa, Middle East, Africa, Amerika at kung saan-saan pa. Patuloy na nagbabago at lumalawak ang ating Filipino identity.
And guess what? That's exactly what makes us beautiful. Hindi tayo sarado, hindi tayo takot sa halo-halo dahil tayo mismo, halo-halo. At proud tayo doon.
At kung iisipin natin, lahat ng pinagdaanan ng mga ninuno natin mula sa mga bagyong tumama, mga digmaan, mga dagat na tinawid, mga lahing nawala o nagtagpo, lahat yan ay nagtapos sa iisang punto. Ikaw. Oo, ikaw mismo.
Ikaw ang living proof ng fifty thousand years of migrations, resilience, intermarriage, adventure, at survival ng Pilipinas. Kaya sa tuwing titingin ka sa salamin, tandaan mo, hindi lang mukha mo ang nakikita mo. Nakikita mo din ang mukha ng mga ninuno mong naglakad sa kagubatan, naglayag sa dagat, nakipaglaban, nagmahal, at nagtaguyod sa ating bansa.
Kaya ngayon, kabida, kapag tinanong ka kung sino nga ba ang mga Pilipino, hindi mo na kailangan ng mahaba o komplikadong sagot. Sabihin mo lang, ang Pilipino ay ang himala ng kasaysayan. Tayo ay isang lahing hinubog ng sinaunang mga ngaso, pinalakas ng mga Denisovan, pinayaman ng Austronesian Voyagers, hinulma ng mga ngalakal, misyonaryo at manlalakbay, at pinatibay ng tatlong siglong pagsubok at pakikibaka.
Tayo ang anak ng dagat, ng bundok, ng gubat, ng bawat alon at bawat paglalakbay. Tayo ang bunga ng libu-libong taong pag-ibig, paghihirap, pakikipagsapalaran, at muling pagbangon. Isang kwentong hindi kayang burahin, hindi kayang palitan, hindi kayang paghiwa-hiwalayin. Dahil ang kwento ng mga Pilipino ay kwento ng pinakamatibay, pinakamakulay, at pinakamisteryosong lahi sa buong mundo. Kung nag-enjoy ka sa paglalakbay natin sa kasaysayan ng ating dugo, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong Pilipino. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Kabida!